Ito po yung aking kumpare, lilipat ng bahay mga idol.
Hello po. Tutoy, oh.
Ah, Pogi, kumusta ikaw?
Kamukha ni pare.
Ha? Kumusta ka? Ah, talaga ikaw ah.
Hindi pati mga kortina na
Hindi ka na namamansin ha?
Galing mo naman, para kang mga ano, nandun yung mga kumot.
Oh, hindi. Paghahatian nyo natin na yung mga tao na.
Paghahatian pang. Wala na dito kumot, dadala ko rin eh. Para ka namang ano ah, galing mo.
Kaya nga paghahatian natin, ang ganda ng usap natin kanina ay.
Paghahatian utak mo.
Eh, hati-hati na may takba.
Basta yung binigay ko sa iyo.
Yung mga kortina.
Galing mo. Yung isang pingganan na doon. Sa akin na lang itong isang pingganan, ha?
Ilabas mo yung mga pinggan dito, paghahatian natin yan.
Hindi.
Pati planggana, ang kawali at kaldero.
Galing mo, kawali ka dito. Tigisa na nga tayo.
Hindi.
Galing mo. May ano ka pa sa
Parang pili,
Hindi,
mga gamit.
nagkasundo na sa barangay,
labas mo na rito.
Ano, utong.
paghahati.
Labas mo na rito.
Pinapaliwala mo ang kagawad niyan.
Hindi.
Kaya yung mga baunan, dahil pa
Hindi tayo magkakasundo niyan.
Galing mo.
Kasundo na kayo sa barangay niyan, tayo na ang kagawad niyo pagkakasundo.
Hindi na yung mga baunan, at yun na yung mga inano ko sa ano. Ano, ako uubusan mo, ako uubusan mo
Bigay mo na.
Kaya nga
ako.
Tagal tayo.
paghahatian natin yan ay.
Ito lang yung mga
Ay, kalaban mo yung kagawad na, hindi na kami.
Bigay mo na yung ako, bigay mo na yung
Hindi natin tayo rin.
wala na nga rin ako. At wala kami rin.
Aba, ay magsadya ka ng bago.
Ay, eh, nasa, saan napapunta yon?
Yan, ano.
Alam alam mo.
Ang ating daw, pinapamuri niya ay. Baka yung banga nga ako wala laman, dinala pa niya.
Ano nagsabi noon? Ano kalahating di pa nagsabi noon?
Ano ari yung tiyuhin niyo? Ari oh, makakapagsabi.
Labas mo na rito para tayo magkaigi.
Dami pa mga kasama.
Tatagal na tayo niyan.
Kaya nga kanina, sabi ko na kanina, sabi dito mamay
Pare-pares tayo na abala.
Hmm.
tarantado.
Magiging kalaban pinipamo ng barangay, hindi na kami.
Hindi, hindi paglalalabas ito.
Ito.
Oh, galing mo.
Ah.
Ibigay mo, ibigay mo. May binigay yung kapatid mo sa akin.
Kanina
Ano, uubusan mo ng mga ano.
Kaya nga paghahatian natin ay ganda ng ating usapan.
Hindi na yan, napaka. Binigay ko na sa iyo.
Ah, hindi. Ilabas mo muna dito lahat yan.
Hindi.
Hindi, labas mo lang yung pati iyo, ilabas mo rito.
Doon sa pantumbler.
Hmm. Tapos
Kumain
Ilabas mo.
hatiin ninyo.
na nga ito. Nasaan yung ngayong pulang tumbler na kinuha mo rin eh.
Naroon kay mama sa bayan.
Pwede mawawala naman kami din eh.
Ba, kasalanan ko ba yun?
Oo, putok mo. Galing, may, may pundar ka, utong ano.
Eh, alam nga naman.
Oh, galing. Pundar mo.
Yung mga pinggan, baso, ilabas mo din. Ito yung paghati natin. Ah.
Galing mo ano, may pundar ka? Wala mo. Ako pa ano?
Sa barangay.
Kala mo lang, ano, hantik mo na yan.
Pasay.
Mga kagawad, mga kagawad.
Hindi ilang piraso ba yung pinggan at saka yung ano?
Yung picture ko dyan, akin na.
Oh, yung picture mo, naito yung picture mo.
Yung mga aking dang, yung mga gamit ng anak mo.
Yung picture ko pati na. Nakaganon.
Ilabas mo na muna at nang tayo ay magtapos na ay.
Makamarites, dito naman ako makikipagmarites.
Kuha nga lang malat, tayo mag-inom.
Aba, anak ba ang nakukuha mo?
Bahay blood ako rito ay.
Yan! Anak ba makukuha?
Babayaran naman eh. Nahihirapan pa tayo na.
Yung kapangit lang. Oh.
Nadala yung bahay.
Ay, wala na akong planggana rin eh.
Nga nga. Hindi reklamo noon.